Electric vehicle experience, mga kapatid. Nahiya akong mag ano eh, magpara kanina eh. <laughs> Kasi akala ko, taxi ba talaga to? <laughs> Ano na, social oh, may taas na bubong. Oh. Ano ba tawag dito sa taas na to? <laughs>
Stop, ayan pangalan ito. Yung dito sa bubong.
Hindi ko nga alam eh. <laughs>
Gusto sa bubong. Ah,
Ah, sunroof. Mga pamangkin, may sunroof yung sasakyan ni Kuya. <laughs> Ang syala. Ang syala ng taxi niya. Made in China daw to, made in China. Papunta lang ako ng Muñoz, nakachamba pa ng ganitong wheels. Panalo rin. <laughs>